Pinagnakawan na, pinatay pa ang isang ginang sa Surigao City. Sugatan din ang dalawang anak ng biktima sa pag-atake.
Pinagnakawan na, pinatay pa ang isang ginang sa Surigao City. Sugatan din ang dalawang anak ng biktima na nagawa pang idamay at gilitan din ng sospek. Duguan at kapwa may sugat sa leeg ang dalawang batang babae na nanghingi ng tulong sa kanilang mga kapitbahay sa kanilang tirahan sa Surigao City noong Huwebes, August 24, 2023. Agad naman silang sinugod sa ospital ng mga nagmamalasakit na kapitbahay. Kritikal ang lagay ng 9 anyos na si alias Bea at nagpapagaling pa sa ospital ang 5 taong gulang na kapatid nito na si alias Gina. Pero hindi kasing swerte ng dalawang bata ang sinapit ng kanilang ina dahil nasawi ito at idineklarang dead on arrival sa parehong ospital kung saan dinala ang magkapatid. Ang ginang ay kinilalang si Clarence Mae Sulima na isang public school teacher na nagtuturo sa Surigao City Elementary School. Gaya ng kanyang mga anak ay may sugat din ito sa leeg na dulot ng paggilit gamit ang kutsilyo. Sa tulong at kuha ng CCTV ay agad nakilala ang suspect na si Joseph Gemari. Tumakas siya sa bahay ng biktima kasama pa ang 4 na taong gulang na anak nito at bitbit pa nito ang mga ninakaw na gamit mula sa bahay ng mga biktima. Ayon sa Surigao City Police ay hindi kamag-anak o kaano-ano ng mga biktima ang itinuturong salarin. Nakiusap lang daw ito na makikitira sa bahay ng mga biktima dahil wala silang matutuluyan ng kanyang anak na 4 na taong gulang. Lubos namang nagtiwala ang ginang at bukas loob nitong tinanggap ang mag-ama sa kanilang tahanan. At lumipas lang ang ilang araw ay doon na ginawa ng sospek ang kanyang maitim na balak. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Diomedes Cuadra Jr., noong araw na isinagawa ang krimen ay sa sala natutulog ang salarin kasama ang anak nito. Sinakto nitong tulog na ang mag-iina kaya nakakita ito ng pagkakataon para sila'y akyatin sa tinutulugang kwarto ng mga biktima. Dala ang isang kutsilyo na dinampot nito sa kusina ng bahay ay pinasok niya ang kwarto ng mag-iina at una niyang pinunterya ang ginang na si Clarence May at saka isinunod ang walang kalaban-labang mga paslit. Agad namang nagsagawa ng isang manhunt operation ang Surigao City Police Station para mahuli ang suspect. Agad naman nila itong nasa kote malapit sa kanilang bahay sa Daba, Surigao del Norte. Nabawi sa sospek ang mga gamit na ninakaw niya sa bahay ng mga biktima. Nakuha sa sospek ang mga ID, passbooks at iba pang mga mahalagang gamit ng nasawing guro. Hindi naman na-recover ng mga otoridad ang ginamit na murder weapon na itinapon ng sospek sa dagat. Ito ay ang mahabang kutsilyo na kinuha lamang ng sospek sa kusina ng bahay ng mga biktima. Aminado naman ang sospek sa krimen. Inamin din niya na gumagamit ito ng droga nang kapanayamin ito ng media. Sa ngayon ay nakakulong na ang sospek sa Surigao Police Station. Nahaharap siya sa kasong robbery with homicide at 2 counts of frustrated murder. Hindi masama ang pagpapakita ng malasakit sa kapwa, pero may limitasyon ito, lalo na kung ang taong pag-aalayan mo ng purong malasakit ay hindi mo lubos na kilala. Tunay nga na isa ang pagmamahal sa kapwa o ang pagmamalasakit ang isang kaugalian nating mga Filipino na hindi mawawala sa atin, lalo na't nakikita natin ang ating kapwa na naghihirap o dumaraan sa pagsubok. Ito siguro ang sinamantala ng sospek na si Joseph Gemari na ginamit ang kanyang sitwasyon kasama pa ang musmos nitong anak para kunin ang loob ng isang napakabuting guro. Hindi sukat akalain ng mga biktima na sa kabila ng mabuting ipinakita nila sa salarin ay gagawan pa sila ng isang karumal-dumal na krimen na tatapos sa buhay ng isang napakabuting tao. Ang sinapit sana ng mga biktima ay maging aral sa ating lahat na lalo tayong mag-ingat sa kahit anong sirkumstansya. Huwag nating ibigay ang ating lubos na tiwala sa kahit kanino, lalo na sa mga taong hindi natin lubos na kilala. Ingatan po natin ang ating sarili, lalo na ang ating pamilya, dahil ang mga masasamang loob ay andyan lang, matyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, alam mo na ha.